Good morning, guys. Tatambay muna tayo dito sa swimming pool habang naghihintay sa amo na magbubukas. 10 o'clock na, guys. Yun lang ang masama pag wala pang morning kay boring maghintay. Dahil gawa ng hindi ko pinasukan yung pang morning ko dahil lagi siyang nagka-cancel. Maghanap ako ng ibang pang morning para may pangdugtong dito. Kasi sayang yung oras. Mahaba pa yung oras. Pag aga ko punta kasi nagsabay na ako kay Diana. Sayang pa kasi yung pang bus tsaka ang init. Kasi maglalakad pa, di sumabay na at maghihintay lang. Yan, pambata yan, pambata na ano, swimming yan. Dito pwede kang mag ano dito, mag-barbecue, pwede sila.